Kamakailan ay napabalita ang pagsalakay ng mga rebelde sa Yemen, ang mga Houthi sa mga barko na dumaraan sa Red Sea. Ang mga Houthi ay isang faction ng mga Shia sa Yemen na sinusuportahan ng Iran. Ang Iran ang siyang pinanggalingan at siyang capital ng kulto ng mga Shia. Ang mga Shia ay nagpapakilalang mga Muslim, bagaman ang kanilang mga paniniwala at mga gawain ay walang kinalaman sa Islam. Ang Iran ay naghahangad ng geopolitical dominance sa Middle East sa pamagitan ng mga armadong grupo na direktang sinusuportahan nito. Ang Hamas sa Gaza, Hezbollah sa Lebanon, at ang mga Houthi sa Yemen. Kilala rin at hayag ang suporta ng Iran sa kanilang kapwa Shia na presidente ng Syria, si Bashar al-Assad. Kung susumahin, ang Iran ay nasa likod ng isang proxy war laban sa mga Muslim at hindi Muslim sa malaking bahagi ng Middle East. Ang mga Houthi ay nakikilala rin sa kanilang walang habas na pagpapakawala ng mga missile laban sa Saudi Arabia kahit sa mga sibilyan. Ang Iran at ang mga non-state actors na kanilang sinusuportahan ay nagbibigay ng justification sa kanilang mga pagkilos sa pamagitan ng pag-aangkin na ang kanilang mga pagsalakay sa mga barko sa Red Sea ay para sa isang katanggap-tanggap na kadahilanan, at sinasabi nila na ito ay kanilang ginagawa bilang suporta sa Gaza. Marami sa mga Muslim ang pumapalakpak sa ginagawang ito ng mga Shia nang hindi umuunawa rito. Una, hindi marapat na mandadamay ang mga Muslim ng sinumang hindi naman sundalo ng kalaban. Ngunit ang sundalong kalaban na ito ay maaari lamang pinsalain habang ito ay nasa labanan. Kung ito ay susuko ay hindi na ito maaaring pinsalain o kung ito ay off-duty. Kaya, paano magagawa ng sinumang Muslim na may matinong pag-iisip na salakayin ang mga sibilyan na barko na wala namang kinalaman sa pang-aapi sa mga Muslim sa Palestine o kahit saan man? Sinong matinong Muslim ang sasalakay sa mga barko o anumang sasakyan na may lulan ng mga gamot, pagkain, at iba pa na wala namang kinalaman sa labanan? Sinong matinong Muslim ang makakaisip na sumalakay sa sibilyan? Palibhasa kasi ay hindi naman Muslim ang mga Shia, kaya nila ito nagagawa. Ngunit ang masama ay napagbibintangan ng kabuuan ng Islam at mga Muslim ng terorismo dahil sa kagagawan ng kultong ito. Ikalawa, hindi ito ang tamang paraan ng pagmamalasakit sa Palestine. Oo, nangyari sa labanan sa Badar ang pagsalakay ng mga Muslim sa caravan ng Quraysh. Ngunit iba ang sitwasyon noon.
Ang mga karaban na ito ay pinamumunuan ng mismong hukbo ng Quraysh at sa katotohanan, ang pinuno ng caravan na ito ay si Abu Sufyan, isa sa mga pinuno ng Quraysh, na siya ring mismong naging pinuno ng Quraysh nang namatay si Abu Jahal sa labanan sa Badar. Ngayon, sa konteksto ng mga nagaganap sa Red Sea at pamimirata ng mga Houthi bilang ganti di umano sa mga nangyayari sa Gaza, sino sa mga tripulante, kapitan, o may-ari ng mga sibilyan na barko na kanilang sinasalakay ang kahit may katiting na kinalaman sa mga nangyayari sa Gaza? Ang bagay na ito ay nililinaw natin nang sa gayon ay hindi kukuha ng inspirasyon ng sino man sa mga Houthi, Hezbollah o Hamas na mga sinusuportahan ng Iran sa kanilang mga gawaing terorismo at aakalain ng sinumang Muslim na pinahintulutan ng ganitong mga gawain na mandadamay sila ng mga sibilyan. Ang pamimirata, kidnap for ransom, walang habas na pagpapasabog, terorismo at iba pang kasamaan ay pawang mga krimen at hindi kabayanihan. Ang mga gumagawa nito ay mga kriminal at hindi mga bayani. Ang mga ito ay hindi paraan upang ipagtanggol ang Islam o pangibabawin ang salita ni Allah sa pamagitan ng jihad. Ang jihad ay isang gawaing pagsamba na tiyak na magagantimpalaan ng malaki ang gumagawa nito, kaya marapat na gawin ito ng tama. Sinabi ni Allah, makibaka sa landas ni Allah ng tamang pakikibaka, na nangangahulugan na marapat na makibaka sa landas ni Allah nang walang pang-aapi at pagmamalabis laban sa sinuman o ayon lamang sa sariling pagnanasa. Lahat ng kasamaang ito na ginagawa ng Iran ay pinupuri ng mga Muslim, samantalang walang idinulot ang mga ito liban na lamang na pagningasin ng apoy ng digmaan sa gitnang silangan sa paghahangad ng Iran ng geopolitical dominance dito. Lahat ng kasamaang ito ay pinupuri ng maraming mga Muslim habang pinupulaan nila ang iba pang mga bansang Muslim na tunay ngunit tahimik na tumutulong sa Palestine sa mga pinahintulutan at diplomatikong paraan. Ang mga bagay-bagay sa Middle East ay hindi kasing simple ng katulad ng inakala ng mga walang nalalaman sa usapin. At para sa sinumang matalinong Muslim, ang maging mapanuri bago pa man siya magbigay ng kanyang komento o puna. Totoo nga ang sinabi ni Allah tungkol sa mga munafik o mga nagpapanggap na Muslim, na siyang katangian ng mga Shia ngayon at ng kanilang mga ninunong nagtatag ng kultong ito. Kabilang sa mga tao ay yaong mga nagsasabing, nanampalataya kami kay Allah at sa kabilang buhay. Subalit hindi naman sila mga mananampalataya.
Nililinlang nila si Allah at ang mga nanampalataya, subalit wala silang nililinlang liban pa sa kanilang mga sarili at hindi nila ito napapansin. Ang kanilang mga puso ay may sakit at ito ay dinagdagan pa ni Allah ng sakit at para sa kanila ang masakit na parusa dahil sa kanilang pagsisinungaling. Kapag sinabi sa kanila na huwag kayong magkalat ng kasamaan sa lupa, sasabihin nilang, tunay na kami ay mga tagapagsaayos lamang. Tunay na sila ay mga mapanira, subalit hindi nila ito napapansin.